Ayan mga kalingap, magandang araw po sa ating lahat at welcome po sa ating panibagong vlog. At ngayon nga po mga kalingap, nandito na po sila Dodong ano, kararating lang. At uh, siya nga po pala mga kalingap, magan, uh, ngayon po, sana po ano, suportahan po natin ang bagong uh, vlog po na gagawin natin. At uh, samahan niyo po kami mga kalingap. Sana po ano, mag, uh, meron kami mapunta na ngayon nila Dodong. At uh, sa ngayon nga po, nandito kami sa bahay niya. And marami pong salamat mga kalingap sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga ginagawang video, sa lahat po ng Team Roboys at Rochelle, marami pong salamat. At uh, siyempre po mga kalingap, ano, huwag pa rin po natin nakalimutan ang ama ng kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Roelofmalalag, Rochelle Morales Vlog, at ang uh, Roboys po mga kalingap, Rogers, uh, ayan, marami pong salamat. Ayan. Ayan mga kalingap, sa ngayon ano, kasama natin.
Siyempre, ano, dahil kakarating lang po nila, hingi lang natin sila ng uh, konting mensahe para po sa inyo, si Rachel at si Roel. Abutan na lang kayo.
Sino ang mauunang magsabi?
Uy, Ate Lisa, ay na si ano mo dara. Uy, wala. Kay grandma lang yan. Mabel. Iba si Anin?
Ayan, hello po. Magandang tanghali po sa ating lahat. Siyempre sa ating sa ating mga viewers po and syempre sa mga tao pong nandito sa bahay po na tita sa Barangay San Isidro po. Maraming salamat po sa pagdalo po dito sa simpleng rice distribution and pa-feeding program po. Salamat din po kay Grandma. God bless po. Thank you po.
Ayun, good. Good noon pala sa ating lahat, no? Sa lahat po ng taga San Isidro. Magandang tanghali po sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating sponsor ng pabigas and syempre papagkain po ngayon. So medyo nahuli po kami, na-late po kami sa distribution, pero nakahabol man din po. So actually galing pa kaming uh, galing pa akong ano, uh, Baguio. So nagka, alas kwatro po kami nakauwi kanina. So paggising ko alas diyes, so diretso na dito. Kaya pasensya po dahil na late. And I hope po na na-appreciate niyo po yung tulong po galing po sa ating sponsor. And syempre sa nag-initiate at na nag-coordinate po ng uh, pa-feeding na ito or pabigas. Sa grupo po nila at uh, Ate Mabel Vlogs, kina Daddy D, Kuya Rene, Tate Raysan, ayan si Dudang, shout out. Sa lahat po ng mga vlogger po dito, thank you so much po and God bless po. Thank you.
Ayan, maraming maraming salamat. At syempre, hingin din natin ng mensahe yung ninang ni ate. Gulat siya. Sanay pa di ako mag-on the spot. Mag-hep hooray ka lang, may one thousand ka na. Oh, sa mga sasali, dito na lang po. Ah, sa mga sasali. Eh, baka meron pa pong sasali. Kahit lalaki pwede. Lalaki pwede. Oh. Hep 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 hooray lang ito. Hep hep hooray lang ito. Opo, hep hep hooray lang. Kahit lalaki pwede. Oh, ha? Ano pa? Saro lang ang manggagana para solo niya San Remo. Oh. Siyempre, saro lang ang manggagana din eh.
Bakit ba ako laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet. Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako magagalit sa'yo, pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Di mo lang alam ang aking nadarama, piling ka, honey, my love, so sweet.
So ngayon po, yung dalawa mga kalingap, ano, may punta po sa Western Union at uh, meron lang siguro silang kinukuha. At uh, ngayon po, galing na kami sa papiding po ni Rachel, ano, doon ka. So ngayon po, hindi pa po natin alam kung uh, pagkatapos nito, alin, hindi natin alam kung saan pa tayo pupunta kasi kanina pong uh, kami lang ni Dodong, sabi na may pupuntahan <laughs> pa.
Parang na-postpone doon nung magkasama na si Kwan, si Rachel, nagbago yung direksyon. Napunta po kami doon sa Papiding. Kaya ayan, kami tatlo lang po ngayon mga kalingap magkasama. At uh, sa ngayon, pagkata may kinukuha lang po silang pera, mga padala siguro. At uh, hindi naman ako pwedeng umalis dito sa da, sa sasakyan. Una-una po itong sasakyan mga kalingap, ano, walang aircon. Kaya medyo mainit. Pero okay lang po. Kuwan lang naman. Eh mga kalingap, samahan niyo po kami. Saan man kayo makarating, sana po ano, kasama pa rin kayo. Eh marami po salamat. Ayan mga kalingap, nandito tayo sa S M. <clears throat> Ayan po, kasama natin yung maglangga, no? S M City tayo ngayon. Ayan po mga kalingap, nandito kami. Ay, mukhang uh, kakain kami, oh. Siyempre po kasama natin to maglangga. First column na yan. Mm. Ayan po mga kalingap, oh. Ayan, ang dami po in order ni Dodong, oh. Ayan, sinigang. Sinigang na baboy. Ayan, Bicol Express. Ayan po. Kami lang po ngayon ni tatlo nila Rachel. Wala pa si Rachel. Mm. Dinuguan. Ayan, sarap. Ayan po mga kalingap, ano, nandito na po tayo sa bahay ni Rachel. At yun nga po, ano, uh, ginabi rin tayo. Ayan sa sa ating pag oo, uh, pasay. Uh, Ayan. Ayan mga kalingap, ano, uh, medyo pagod na rin. At uh, pauwi na kami. Wow. Nandiyan na po, dumating na si Langga. Nakabihis na. Ayan po si Dodo ngayon, kumakain muna dito kay Ruel. Kasi busog pa ako, no. Kaya pinapakain ko muna po bago kami umuwi. Ayan. O sige po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video, ano. Kasi si Langga nasa loob na po, nakabihis na rin. Ayan. Ginabi na rin po kami na naman, ano. <laughs> Kaya ngayon sigurado po busy na naman kami, naka uh, palagi tayong kuhan. Kaya buti na lang po na puntahan natin yung uh, ating uh, beneficiary. Kaya ayan po mga kalingap, marami pong salamat sa lahat. At paki-support po yung ating mga ginagawang mga video, mga vlogs masa na kung ano po. Sana po suportahan natin. At uh, sana po ano, wag na natin i-skip yung mga ads po para yun po ang uh, ating makakatulong ano sa ating revenue. Ayan, marami pong salamat mga kalingap. Ayan, bye bye na muna po. Ayan, bye bye.
Alis muna kami. Bye. Okay.